Ang mga kahulugan ng panaginip ay dumedepende sa resulta ng iyong nararamdaman, nakikita at paniniwala. Subalit hindi lahat ng iyong nakikita sa panaginip ay totoo. Base sa mga eksperto at nakararanas ng mga ganitong sitwasyon at pahiwatig. Ito ay tumutugma, subalit ang mga pahiwatig na ito ay hindi nakasulat sa iyong buhay. Ikaw pa rin ang pipili ng landas na gusto mong tahakin at laging tandaan, tanging Diyos pa rin ang nakakaalam at may hawak ng lahat. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong video. At bago ako magsimula, gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga sumusuporta at nagbibigay komento sa aking channel at mga kahulugan ng panaginip. Ang kahulugan ng bata sa panaginip. Ang makita mo naman ang bata na kumakain sa iyong panaginip, ito'y sumisimbolo na aanihin mo na ang iyong pagtitiyaga at pagtatrabaho. Ibig sabihin nito ay makakamtan mo na ang tagumpay bunga ng iyong pinaghirapan sa iyong trabaho o anumang pagsisikap na iyong pinagdaraanan sa ngayon. Ito'y magandang simbolo dahil makakamtan mo o makakahawak ka ng mga biyaya or salapi na hindi mo inaasahan. Maaaring matutupad mo na ang pangarap ng iyong mga kapamilya, kapatid, magulang o sinumang kasamahan mo sa iyong buhay. Matutugunan mo na ang kanilang pangangailangan sa hanap buhay o araw-araw ng kanilang pamumuhay, kung kaya't marami kang taong mapapasaya sa ganitong sitwasyon o simbolo ng bata na kumakain. Dahil ang batang kumakain sa panaginip ay sumisimbolo na marami kang taong matutulungan. Ang makakita ka ng bata na hindi mo anak at laging sumusunod sa iyo, ito'y sumisimbolo na may kailangan kang tuntunin or tuparin na obligasyon. Maaaring ito'y umaakibat sa ibang tao na kailangan mong tumulong.
Ang sumusunod na bata sa panaginip, ito'y obligasyon. Kailangan mo itong aksyonan at bigyang pansin dahil ang ganitong bagay ay sumisimbolo ng kawalan. Ang taong sumusunod or ang batang sumusunod sa iyo, ibig sabihin, ang taong ito'y nangangailangan ng sobrang tulong at ikaw ang instrumento na dapat tumulong sa kanya. Kung kaya't makakita ka ng ganitong simbolo ay agad mong aksyonan at huwag mong ipagsawalang bahala dahil may taong paparating sa iyo na hihingi sa iyo ng tulong at ang taong ito ay hindi mo kakilala. Ang bata sa panaginip ay sumisimbolo ng bagong pag-asa, oportunidad, pera, at trabaho. Maaaring tumutukoy din ito sa relasyon at samahan ng buong pamilya. Kapag nakita mo naman ang sarili mo na ikaw ay nagdadalang tao, ibig sabihin nito ay may bagong pagsubok na paparating sa iyo. Ang naglilihi ng sanggol sa panaginip, ito ay tumutugma sa totoong buhay. Maaaring bibigyan ka na ng pinakamalaking biyayang iyong hinihintay at ikaw ay magkakaroon na ng iyong sariling anak at ang iyong kapartner ay magiging masaya sa iyong pagdaraanan. Maaaring ito na ang inyong hinihintay ng mag-asawa na magkaroon kayo ng anak at masayang pamilyang bubuuhin ninyo sa darating na mga panahon. Ang paglilihi ng sanggol ay ito ay sumisimbolo na swerte at maraming perang darating sa iyong pamilya. Kaya't lagi kang magpasalamat sa darating na swerte at simbolong ito. Bagaman ito ay bagong hamon na paparating sa iyo, subalit ito ay napakalaking biyaya. Ang makita mo naman ang bata na kumakain sa iyong panaginip, ito'y sumisimbolo na aanihin mo na ang iyong pagtitiyaga at pagtatrabaho. Ibig sabihin nito ay makakamtan mo na ang tagumpay bunga ng iyong pinaghirapan sa iyong trabaho o anumang pagsisikap na iyong pinagdaraanan sa ngayon. Ito'y magandang simbolo dahil makakamtan mo o makakahawak ka ng mga biyaya or salapi na hindi mo inaasahan. Maaaring matutupad mo na ang pangarap ng iyong mga kapamilya, kapatid, magulang o sinumang kasamahan mo sa iyong buhay.
Matutugunan mo na ang kanilang pangangailangan sa hanap buhay o araw-araw ng kanilang pamumuhay. Kung kaya't marami kang taong mapapasaya sa ganitong sitwasyon. Kapag nakita mo naman ang bata ay kinuha ng ibang tao, ibig sabihin nito may mga oportunidad at mga hamon sa buhay na iyong tinatalikuran. Ibig sabihin nito'y hindi ka pa handa sa mga paparating na pagsubok. Ito'y sumisimbolo na sariwa pa ang iyong mga kaisipan sa mga bagay-bagay na dapat ito'y iyong pinaghahandaan at dapat na iyong harapin. Subalit ang isipan mo'y umaatras sapagkat maraming humahadlang sa iyong puso. Naaalala mo pa rin ang iyong mga mapait na nakaraan. Kapag nakita mo ang bata na umiiyak sa iyong panaginip, ito ay sumisimbolo ng trahedyang paparating sa iyo. Maaaring magdaranas ka ng kalungkutan sa iyong kapamilya, maaaring kapartner o sa iyong mga anak. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng pagkakabahabahagi o ang iyong mga desisyon ay hindi nila nasasang-ayunan, kung kaya't maraming tao ang iiyak o kaya naman ay hindi kumbinsido sa iyong mga gusto o kagustuhan. Ang batang umiiyak sa panaginip ay sumisimbolo rin na may taong masamang loob sa iyo o may nakasamaan kang loob na hindi ka napapatawad hanggang sa ngayon. Kung kaya't maaaring makipagpansinan ka sa kanila upang ang mga balakid o mga trahedyang nararanasan mo ngayon ay lumisan na sa iyong buhay. Upang malagpasan mo ang ganitong mga sitwasyon. Ito ay sumisimbolo na kailangan mo nang ayusin ang mga problemang bumabalakid sa iyo. Kapag nakita mo naman ang bata na patay sa iyong panaginip, ito'y nangangahulugan ng kawalan ng pag-asa. Maaaring humihina ang iyong kaisipan at kalooban sa gitna ng mga pagsubok ng iyong pinagdaraanan sa ngayon. Ang makakita ng namamayapa o namayapang bata, ibig sabihin nito ay umaatras ka sa mga pagsubok na dapat ay iyong hinaharap sa ngayon. Maaaring nagkulang ka sa atensyon ng iyong mga taong nasa paligid sa iyo At mas kinakailangan mong may umaagapay sa iyo sa bawat kilos ng iyong buhay. Sapagkat ang makakita ng patay na bata sa panaginip, sumisimbolo ito ng kahinaan ng loob, pangangamba at takot. Dahil maraming pangangamba at takot sa iyong puso ang bumabalakid sa ngayon. Kung kaya't makakita ka ng ganitong panaginip, ay lagi ka nang maghanda dahil may paparating sa iyong pagsubok na maaaring makapagpahina ng iyong kalooban. Kung kaya't paghandaan mo ang iyong puso't kaisipan na mapagtatagumpayan mo ang anumang mga pagsubok na paparating sa iyo. Tandaan mo, ang mga pagsubok na ito'y pagsubok lamang. Ito'y daraan lamang sa iyong buhay at hindi ito mananatili. Kung kaya't makakita ka ng ganitong panaginip, ito na ang simbolo at alam mo na ang kahulugan nito. Kailangan mo nang tatagan ang iyong loob dahil walang taong sino mang makapagtutulong sa iyo kundi ang iyong sarili lamang. Ang iyong katatagan sa loob ang siyang magpupursige sa iyo papunta sa pag-angat sa buhay. Huwag kang sumuko at lagi kang mag-isip ng mga positibong bagay. Lagi kang magpasalamat sa mga munting biyaya. At lagi kang manalangin sa Panginoon. Pag nakita mo naman ang bata sa iyong paligid na masayang masaya, ibig sabihin ito ay sumisimbolo ng kasiyahan. Maaaring ang iyong pinagdaraanan ngayon na kalungkutan ay may kapalit na kaligayahan. Mapupunta ka sa isang sitwasyon na talaga namang manunumbalik ang dati mong kasiyahan sa puso. May mga taong makikilala kang magpapasaya sa iyo at magbibigay ng oportunidad at motibasyon na makapag-aangat sa iyong pamumuhay at sarili. Hindi lamang ito tumutugma sa pinansyal kundi sa emosyonal na kalagayan ng iyong sitwasyon. Maaaring ang lugar ng iyong mapupuntahan ang iyong hinahanap ng iyong puso at talagang mahahanap mo ang kasiyahan na hinahanap mo.
Ang makakita naman ng mga batang naglalaro sa panaginip, ito'y sumisimbolo ng hinog o batang kaisipan. Ibig sabihin nito'y nasa edad ka na o nasa tamang edad ka na, subalit hindi mo pa rin mahanap ang iyong pangarap na iyong minimithi sapagkat ang iyong kaisipan ay masyado pang bata. Marami pang mga naglalaro sa iyong kaisipan at bumabalik ang iyong kaisipan sa nakaraan, kung kaya't hindi ka nakakarating sa pangalawang step. Dapat ay nasa taas ka ng antas ng iyong buhay. Kapag nakakita ka ng ganitong simbolo na naglalaro ang mga bata, ibig sabihin ay dapat mong baguhin ang interpretasyon o kaisipan sa iyong buhay dahil hindi ito magbubunga ng mabuti at hindi ka nito matutulungan sa pag-unlad. Ito'y nangangahulugan ng immature or umaasa ka pa rin sa mga taong nasa paligid sa iyo. Maaaring tumutukoy ito sa payo ng iyong mga kaibigan, magulang, at mga katrabahong nasa paligid mo. Maraming tao ang kumukontrol sa iyo kung kaya't hindi ka nakakarating sa mga bagay na gusto mong marating dahil marami ang taong nagmamanipula sa iyo. Kung kaya't pag-isipan mo ang ganitong simbolo, maaari ka nang kumilos sa sarili mong desisyon. Magpaka-matured ka para marating mo ang mga bagay na gusto mong marating sa buhay. Ito lamang ang maipapamahagi kong tungkol sa bata sa ngayon. Ang mga simbolong ito ay hindi lahat tumutukoy sa iyong buhay. Ito'y mga simbolo lamang base sa mga eksperto at sa mga nakaranas ng mga ganitong sitwasyon. Ikaw pa rin ang pipili ng landas na iyong gustong tahakin. Nandito lamang kami upang gabayan ka sa iyong simbolo ng panaginip. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Naway gabayan ka ng Diyos sa araw-araw ng iyong pamumuhay. Abangan ang mga susunod kong mga video tungkol sa mga kahulugan ng panaginip. Para lagi kang updated sa mga video ko, i-like, i-subscribe at magkomento sa aking channel. Maraming salamat kaibigan. Mag-iingat ka palagi.